Nilinaw ni Speaker Martin Romualdez ang pakikipagkita sa kanya ng mga dati at makakaliwang kongresista. Si MJ Mondejar sa report.
Naging isyu kamakailan ang pakikipagpulong ng Makabayan Bloc kay Speaker Martin Romualdez. Kabilang na dito ang mga dating kinatawan ng Makabayan Bloc sa Kongreso. Tinukoy noon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mga party list ng Makabayan Bloc na prente ng CPP, NPA, NDF at mga kalaban ng pamahalaan. Kaya sa isang panayam, nilinaw ni Romualdez ang pakikipagkita ng mga ito sa kanya.
We meet all of the congressmen together.
Kasi may pinost si former Congressman Teddy Casiño sa Twitter. With the
Yeah, they paid a courtesy visit, pero no, nothing.
Walang nothing.
Open, every open. Nasa social hall lang sila. Just working para old time's sake kasi dating congressman sila. The social hall is open. Everybody is there open.
Tatlo na lamang mula sa dating limang leftist party list ang nasa Kamara ngayon. Kabilang dyan ang ACT Teachers, Kabataan at Gabriela Party List. Sila ang mga komisyon sa confidential funds ng OVP at DepEd ni Vice President Sara Duterte. Nauna nang sinabi ni VP Sara na mga kontra sa confidential funds ay kontra rin sa kapayapaan. At ang mga kontra sa kapayapaan ay kalaban ng bayan. Tiniyak naman ni Romualdez na hindi siya nakikipagtulungan sa mga kalaban ng pamahalaan at patuloy na itataguyod ng Kamara ang kapakanan ng mga Pilipino sa pagpasa ng mga mahalaga at napapanahong panukala. Batay na rin sa mandato ni Pangulong Bongbong Marcos na Bagong Pilipinas. Sir, assurance na lang, sir. Assurance natin sa ating mga kababayan. Walang ganun.
Nothing to worry about. Wala. Nothing to worry about.
Thank you, sir.
Thank you.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.